Tadang! Ayan, nandito ako ngayon sa bagong bukas na Kabayan Restaurant, ang Filipino restaurant. Oo, tama. Ayan. So, pasok tayo guys. Dito lang ito sa kalapit namin na shop. Ayan, ito na yon. Kung saan bumili na ako dito ng tinapay. Oo, bukod sa pagkain, mga ulam, nandito, may mga tinapay din. Ayan, si Kabayan, oh, nandito rin, nakasabay ko. Oh, shout out na. <laughs> Sa inyo. Shout out mo na. Ay, Bisaya man sa inyo. <laughs> Oh, ayan ang binili niya.
Oh, gulay. Gulay.
Anong gulay yan?
Mainit pa kami.
Init na.
Anong tawag niya?
Laswa, laswa.
Parihit mo. Ang lamig. <laughs>
Oh,
Oh, bago pa lang luto eh.
mainit kasi.
Hindi mo pa nara... Ay, mainit naman pala eh. <laughs> Oh, ayan. Oh, after nun, ito pa. Ito, chicken na, fried chicken. Ano nga, ano nga ito?
Last na to ng palabok.
Palabok. Ay, kukunin mo?
Hindi. Ito fish fillet, empanada.
<laughs> Ito yung fish fillet. Oh. Ayan oh, may pangmerienda rin oh, empanada. Tapos, ano pa?
Kuya,
Oo naman, syempre. Ano ito? Manok din na ano to, fried chicken?
Butter chicken po.
Ah, ah?
Butter chicken.
Ay, hindi siya magkaiba. O, kasi may sibuyas.
Butter.
Butter chicken. Ito walang butter. Ano?
Pre, kain na.
Tama. O, dito naman tayo.
Kasi Jerome nagluluto na.
Ayan yung ampalaya. O, sarap. Diba? Parang nasa Pinas din.
Tignan, isend mo na sa akin, i-upload ko sa YouTube.
Ay, excited agad, oh. <laughs> Ayan siya.
Kasi kailangan i-send mo sa akin yan dahil i-upload ko yan sa YouTube.
Oh, shout out sa'yo, girl. Oh, tag
Bagong bukas to, near to Whistler.
paano ka makikilala? Magpakilala ka muna.
Ay, Angela.
Ayan, si Kabayan Angela. Taga saan ka?
Jensa.
Jensan. Tapos, ano yung sabi mo? Mga kasama mo?
Ay, kasama ko yung nanay ko.
Ay, mother mo pala.
Ayun, tapos, ito, ito, ito yung panganay namin, nakapula.
Oh, ayan pala si Mami.
Shout out. Kanina tayo dito kakain lang kayo dito sa Pinoy.
<laughs> Kakain na si nanay. O, ayan. So, shout out po sa lahat ng mga taga Jensan. Ayan. O, baka may gusto kayong batiin. Wala?
Wala. Binabati ko yung mga anak ko sa Jensen.
<laughs> Oo. Ah, okay. Parang mahiyain yata to.
Si Christine at saka si King.
Ha? <laughs> O, sige na.
Lalo na Mayay.
Mahiyain nga eh. Gusto ko kuhanan eh. Gwapo naman siya. Bakit siya nahihiya? Gwapo naman siya. Ba't siya nahihiya? O, eto na. Sige na. <laughs> Nahiya nga siya.
I throw the whole world down for you.
If you want, if you want me to, I'll make it all.
Ah, ay nako guys, nahiya siya oh. Pero yan yung mga gusto namin, yung mahiyain. Yung mga inosente yung dating, gano'n. Charot. <laughs> Diba? Oo, ayan. So shoutout po.
Ayan si Omar. Omar.
Oo. Ang pangalan niya? Napakagwapo naman niya.
Si Omar.
Si Omar. Binata pa ba?
Binata.
Ay, sakto. Dalaga ako. <laughs> Charot. Ayan, natutuwa sa akin si nanay. Mukhang pabor sa akin. Charot. <laughs> Tuwang-tuwa din. <laughs> O, pero i-upload na daw. <laughs> Kinukuhanan pa lang eh. O, dali, ito pa. Ayan, nagulo na tuloy tayo yung mga manonood. Ito pa po, yung longganisa. Ano to? Batangas longganisa ba to? Kasi may mga tawag, di ba, na ano, longganisa. O, iba to eh. Pero parang alam ko Batangas yung bilog-bilog na yun. Ito yung mahaba. O, basta, longganisa din ang tawag dyan. <laughs> O, ito yung tinolang manok. Sa ngayon kasi guys, medyo papa-close na rin. Kaya medyo kumonti na. Ayan o. Adobo. Diba di yan nawawala. Siyempre, ang ating specialties, adobo. Ito rin, ubos na rin siya guys. Oh. Ano ito? Yung bulaklak? Ah, bulanglad na parang ano siya, dinengdeng o pakbet. Parang ganon. So, ayan. Ito yung sa ngayon na niluto nila. Ay, tatanungin natin siya. Umiiba-iba naman to ng luto, ano? Everyday, iba-iba yan. O, ayan guys. So, everyday, iba-iba ang putahe daw. O, um, so nag ah, dinengdeng. Yun, yun, yun. Dinengdeng nga. Oo, nakakain ako niyan. Di ba may malunggay pa rin? Mm-mm. Oo. So, ayan, yung mga tinanong natin. Gwapo naman siya, di ba? <laughs> Taga saan ka? Tanungin natin siya, guys, syempre. Kaso nakamas siya, di ba pwede alisin? <laughs> No, ba? Paano ka makikilala sa inyo? Taga saan ka rin? Cebu ka ba? Sa? Ah, Batangas. Ay, ala eh. <laughs> Ay, mere. <laughs> Ayan, Batanggenyo siya. Nahiya. Pero yung pangalan mo pwede? Yung pangalan mo na lang. Ha? Makmak. Ayan siya guys, si Makmak. So shoutout po sa lahat ng mga taga Batangas. <laughs> Ayan. O, nakilala niya. Dito yan sa Kabayan. Dito po ang, may mga branches pala ito. Ayan, may mga branches pala ito guys. Itong Kabayan uh, Filipino Restaurant. So, ito po ay dito sa, ano ito, Nasim. Oo, ayan. Tapos, ano pa yung mga branches?
Mga saan pa yun?
Naseem, Sabah.
May branch kami sa Nasim,
Oo, di ba? Naseem to eh.
Soleimania.
Solimania, National Guard,
Sulimania.
Sa hospital.
dalawa, sa M C.
Hospital.
Mm, ayun guys ha.
M C Hospital.
O sa mga kalapit doon na banggit, meron palang branch yan doon. So si Kuya, ano name mo?
Ah, Darwin po.
Darrell?
Darwin, Darwin.
Ah, Darwin. Okay, shout out po.
Hello po, hello mga Batangas din po.
Saang, sa inyong lugar? Ah, magkababayan pala sila guys ni Makmak.
Parehas.
Yung mga kaibigan natin dito sa Riyadh.
Same time.
<laughs>
Kilala kami dito sa ano, sa kami dito sa
Madami taga Batangas.
Oo, mga Batanggenyo pala
Riyadh.
Ah, Batangueño.
to. Ayan. O, ano pa ba? Ano pa bang pwede nating malaman? Ay, ito guys. Oh, ito yung mga merienda, yung mga tinapay. Oh. Ayan. Natutuwa nga ako dito.
Sa umaga po, puno yan. Sa umaga, puno siya dyan. May pandesal tayo.
Ah, puno talaga to. Pag oo, kasi umaga hindi ako nakapunta dito eh. Actually, kahapon pumunta ako, bumili ako ng putok dito. O, tinan mo, nawala na yung putok dito.
Wala na po.
Oh.
Puno po ito pagkadating ng uh, ten o'clock.
Oo, ang sarap ng putok na yon. Panoorin niyo yung sa mga hindi pa nakapanood ng aking reels, meron akong short video dun sa putok na yon. Ang sarap. Pinartner ko sa ano, kape. <laughs> Ang sarap siya. Ayan. So, araw-araw pala dito guys, iba-iba ang mga ano din. Ah, putahe nga, yun nga yung sabi eh.
Sa umaga po, meron tayong thirty-four na
Oo, may iba-iba rin ang luto nila, hindi yung pare-parehas. Ano, syempre nakakasawa rin kung puro gano'n na lang ang luto. Diba? Ayan. Di natin nabanggit yung mga tinapay. <laughs> Ito yun, oh. Para siyang ano guys, anong tawag dito sa tinapay na to? Para siyang ano no, Spanish na choco. Tapos ito, nakalimutan ko na yung tawag dito eh.
Pandi, ah, ube ang ube.
Hopia ube to. Oo, yan. O, ayan guys, ay sa mahilig nito. Oh. Dito lang yan sa Naseem. Oo, sige. Tapos, ito oh, ano ba ito? Ah, Spanish bread.
Ah, yan po yung Spanish bread natin.
Oh, ito yung <laughs> Spanish bread. Ayan. Tapos ito yung monay, ano?
Opo.
Monay. Ano lang siya guys, oh. Alam mo magkano lang siya? Siyete lang. seven S A R lang.
Seven real.
seven sa halos seven ano?
Tapos ito yung pinaka bestseller natin.
Oh, seven. seven S A R. Oh, ito.
Yan, yung macarons natin, yan yung pinaka bestseller.
Oh, ito mayroong macarons.
Opo, macarons.
Oo. Magkano ito? Walang price no.
Ano lang po yan?
Ah, ito, ito.
Parang seven lang din po. Ah, eight real po.
Ah, eight real lang. O, konting diferensya. Tsaka ano siya eh. Masarap. <laughs> Ayan. Ito, anong tawag dito?
Ah, uh, ano, ano. Roll cake.
Naku, kayo sa mga nakakaalam. Ah, roll cake to. Oo. So, magkano rin to?
Ito naman yung ating. Yan po. Ah, eight real din po yan.
Ah, eight real to guys ha. Ito ang roll cake.
Oo, yun lang. Ano pa?
Ensaymada. Yan, ito isa yan sa bestseller natin.
Ay, may ensaymada dito guys. Oh, laki.
Laki.
Dalawang piraso. Magkano to?
eight real po.
eight real din. Oh, ayan. Ay, ito pa may nakita ko dito. Oh, may siopaw pala sila dito guys.
Yan, siopaw.
Ayan. Ano to? Yung asado o yung bola-bola?
Asado po, asado. Asado po.
Asado lang to, ano. Ayan. Magkano to? Dalawang piraso.
eight real po.
eight real to guys ha. O, dalawang pirasong siopaw. Ayan. Ayan. Meron din sila ditong ano, crackers. Cheese crackers. O, may movie. Ayan. Sa ngayon kasi puno daw to. Sa umaga pa lang puno daw to. Kaya nga lang dahil nga gabi na, onti na, konti na lang siya. Oh my God! May ice cream din pala dito guys. Oh. May dessert. Ang galing naman. Oo nga, ano, after mo, oh, mag-dessert ka. May ice cream. Ano ba? <laughs> Pinapatapos na yung vlog ko, guys. <laughs> Pinapatapos ako ni Ganda. Ayaw mo na para mahaba. Kitang-kita ka pa, oh.
Oo, kailangan mo ipasa sa akin yung whole video.
Diba? O, kailangan, mag-post ka naman.
Diba? Kailangan mo ipasa mo yan sa akin.
O, para naman, ano, malay mo ma-discover ka. O, diba? <laughs> May mga producer, director na magustuhan ka.
Oo nga.
<laughs> Na, ah, oo. O, ayan. <laughs> O, diba?
Eh, kailangan ipasa mo sa akin buo.
Ang ganda. O, ano pa ba? Ayan, nakalimutan ko na tuloy. Ano pa ba?
Nandun, nandito yung ice cream.
<laughs> Oo, okay na dyan. Ano pa ba? Okay na eh. Ah, ito. Hindi pa natin ito nabanggit. Ano ito? Palitaw? Ay, oh, may palitaw pala ganito yung itsura. Pabilog. Hindi siya flat. Ah, pwede rin palang pabilog.
Di pa naman po.
<laughs> Nasanay kasi ako laging ano lang, di ba yung flat lang. So, apat na piraso. Magkano ito?
I-check nyo po. Kunin nyo po tapos tikman nyo.
Ay, wag na. Titikman ko daw. <laughs> Talaga? <laughs> May free ba?
Yan nyo po.
<laughs> Magkano yung ganito para alam nila?
ten real lang po.
O, sampung real to guys. ten reals. Ayan, syempre, hindi nawawala ang my favorite, banana. Dako, di ba? Dako. Mahaba. <laughs> Di ba? Mahaba. O, di ba? <laughs> Bukod sa ice cream. Siyempre, may mga drinks pala, guys. Oh, may mga soft drinks din. Ayan. O, sige, doon sa bahay kasi.
May follow kita.
Ay, thank you po. O, ano pa? May nakalimutan pa ba ako?
Saan dyan?
O, ayan. Ito ang pinaka-dining nilang place. Ayan. Maraming table din, oh. Pwede ka kumain.
Nandyan lang yan. Mag-search ka lang. Ayan. Ito yung mga kasamaan nyo. Okay lang ba makuhanan yan?
Ah, pwede po, pwede.
Okay. Hi, Sadiq. It's okay. <laughs> Can I take the video? It's okay.
شوي شوي بس شوي.
Oh, pwede daw, guys. Di ba gwapo siya? Oh.
So the whole world down for you. If you want, if you want.
Oh. <laughs> What's your name?
My name is Shuhel Rana.
What?
Shuhel Rana.
Shoel?
Rana.
Shoel Rana.
أيوة.
Wow, nice to meet you, Shoel. And where are you from? Sorry?
Bangladesh.
Bangladesh. Oh, from Bangladesh siya, guys. Are you single? <laughs> Ay, married na.
Single.
Ano ba yan? Sayang. <laughs> Siyempre, para maano sila lahat dito. Ayan. <laughs> Uh, so what's position this?
Married.
Um, you are a cashier or what? Or all around same? What? Cashier? You're only cashier? Ah, okay. So cashier lang siya dito, guys. Ayan. Ito, Bangladesh eh.
Ah, pagkakano si
Oo. And you, same. Ah, kulo. So, parehas silang taga Bangladesh, di ba? Ayan. Ang tanong, single? <laughs>
Kulo naman single.
Single? Puro single? So, bakit parang tayo din? Pag sa ibang bansa, single. Ganon, di ba? <laughs> Ay, hindi ko natanong yung oras pala ng bukas dito.
Ang uh, bukas po kami simula alas uh, alas siyete ng umaga hanggang uh, nag-extend kami ngayon hanggang alas dose.
Ayan, guys.
Dati seven to ten lang, tapos ngayon nag-extend kami ng
Oo. So, seven in the morning hanggang
uh, ten, ah, twelve ng midnight.
twelve ng madaling araw, guys. Ayan. Ano to? Daily? From Monday to, ano yan, Sunday.
Daily na po. Nung nag-start kami na nag-open ng hanggang twelve dito, ah, nakita namin yung mga customer na late na sila dumadating.
Mm.
So dati hanggang ten lang kami.
Oo, totoo. Late na talaga kami. Gaya nito, kauwi ko lang. Tsaka alas dose pa ako. Ngayon lang kasi naaga ako kasi day off yung kasama ko.
So tapos pinabubuksan na rin namin ng maaga para dun sa mga gusto mag-breakfast.
Oo. Oo.
Yeah, so,
Tsaka yung mga diyan, mga kababayan natin, marami diyan mga nurse diyan. Mm, ayan.
kaya yun ang inano namin.
So ayan guys, sa umaga, alas siyete hanggang alas dose. Ayan. Okay na. Wala na ba ako nakalimutan? <laughs> O ayan, basta pasyal na kayo dito, ha?
Yan, malapit lang kami dito sa ano po, ano?
Mm. Ah, bali ito ay corner siya eh ng, ayan o, yung McDonald's.
Yan.
Ayan, McDonald's, di ba? Tapos ito, pag napalingon kayo dito sa may kanan ko, yan yung Othaim. O, yan.
Prince, Prince Muhammad Hospital.
Ito na yan. Oo, oh, ayan o, katapat lang to ng hospital eh. Ayan, anong hospital to?
Prince Muhammad po.
Nakalimutan ko na. Yung Prince Muhammad, ano? O, ayan, Prince Muhammad
Hospital.
Hospital. Ayan na. Okay. So, bababay na ako. <laughs> So, thank you for watching.
Sige po, salamat po.
Oh, thank you din na sa konting uh, interview. <laughs> Ayan. Thank you po.
Ano ko na sila? Wala na masabi sa page mo.
So, please don't forget to like and subscribe sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Ayan, mag-subscribe na, ha? <laughs> Okay, thank you.
Ano kaya mga Pinoy?
Bye-bye. Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye!